Kung yung asungot nga na yun, nakapasa sa'yo eh. Tapos hindi magwo-work yung mga the moves ko sa'yo.
Dumada moves ka ba?
Ah, ang gusto mo yung liligawan ka. Di sige, liligawan kita.
Si Noel ang susi sa lahat ng plano natin. Hindi ako papayag na isang hamak na abogado ang sisira ng lahat ng yun.
Elvira, makikiusap sana ako sa'yo. Kung pwede mo pa kaming bigyan ng konting palugit para makabayad kami sa pinangpiyansa mo kay Jose.
Faith, hindi pa naman kita sinisingil eh. Huwag mo munang isipin yan.
Nahiya na talaga ako sa'yo. Hirap na nga tayo sa pera. Tapos ngayon, ito, mababaon pa tayo dahil sa kasong to.
Lilipas din to. Hayaan mo, tatawagan ko si Hope. Susubukan lang natin.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Wow! Wow! Kay Papa po ba talaga lahat ng to?
Yes. Bata pa lang ang papa mo. Hobby na niya ang photography. And you know what? I think nakuha mo yung talent niya.
Talaga po ba, La?
Ang pinagkaiba lang, bata pa lang si Richard, nasuportahan ko na yung hobby niya, kaya nahasa siya.
Kaya nga po, La, sa phone muna ako nagpa-practice-practice habang wala pa akong camera eh.
You know what? Ba't hindi mo kunin na lang ito? Kunin mo to.
Wala. La, wag na po, nakakahiya naman.
Bakit ka naman mahihiya? Eh, sa papa mo to eh. I'm sure he would want you to have it.
Talaga, Lola?
Kunin mo na. Sino pa ba ang magmamana dyan? Meron pa nga akong isa pa ibibigay sa'yo eh. Sandali lang ah.
Thank you po, La.
Ma?
Yes?
Bakit palagi nandito si Noel?
What do you mean? Inaaway ka ba?
Hindi naman.
Tell me.
Nakakapikon lang kasi pag nandito siya.
<laughs> I know, right? Pero kailangan mo pa rin pakisamahan yung kapatid mo.
Bakit pa kasi? We're just doing fine without him.
This is very important to your lola. Just don't ask why. Okay, para sa'yo din naman to eh.
Still don't understand.
Just trust Mama on this. And one day you will know the real reason. But for now, pakisamahan mo siya.
Okay.
Ma, nakapagpasa na po pala ako ng application doon sa college scholarship pa.
Mm.
Kailangan ko na lang mag-exam pero pasok naman po yung grades ko doon.
Ah, uh, iyan ba yung tinutukoy mong school sa akin sa Maynila?
Opo, ma.
Nak, di ba napag-usapan na natin to?
Eh, ma, pwede naman ako kung mag-part-time job habang nag-aaral para may pang-allowance ako.
Oh, paano ka makaka-focus sa scholarship mo? Kung iba-iba inaatupag mo, tatrabaho ka, di ba?
Kaya ko naman yun, ma.
Anak, alam mo ba kung gaano kamahal ng mga dorm dun sa Maynila? Alam mo ba kung included yun dun sa fees? Paano yung mga other expenses mo? Nak, dito ka na lang. Marami namang college dito, di ba?
Wow, baby boy! Ang dami-daming dala-dala. Nag-shopping?
Hindi, mga photography stuff lang.
Ay, tamang-tama. Pwede mo ba akong uh, i-pictorial ng head to foot, pero one by one lang? <laughs> Ah, nakakatawa talaga ako, di ba?
Manang Kitty. Ikaw talaga. <laughs>
Ano yan?
Mga photog stuff lang.
Saan mo nakuha? Binili mo? Saan ka kumuha ng pera?
Hindi, hindi. Binigay to ni Lola. Gamit daw dati ni Papa.
Soli mo yan. Manang Kitty, ihanda mo yung sasakyan.
Huy!
Isusoli mo to ngayon din!
Sandali lang! Ngayon talaga! Ngayon!
Teka lang!
Bata yan!
Bakit ba, Ma? Ano ba? Ano bang problema mo? Di mo ba narinig yung sinabi ko? Sabi ko, binigay sa akin to ni Lola. Kung umasta ka naman, parang nagnakaw ako.
Wala akong pakialam kung binigay niya sa'yo yan. Isosoli mo yan!
Yoko!
Mamili ka! Isosoli mo yan o susunugin ko lahat yan!
Ay, sandali!
Ma, mas malaking opportunities yung makukuha ko kapag nakapagtapos ako sa mga eskwelahan sa Maynila.
Anak, ang importante ngayon, mag-aral ka mabuti, galingan mo, taasan mo grades mo. Kapag nakapagtapos ka, makakahanap ka ng magandang trabaho. Diba? Hmm. Hindi na.
Hmm.
Dito ko na lang.
Tupi ka na, ma.
Mo ko iwan.
<laughs> Tupi ka na, ma.
Ma, bakit ka ganyan?
Bakit ano?
Inalis mo na nga yung karapatan kong makilala yung papa ko na habang buhay pa siya. Tapos ngayon gusto mo pa kunin to sa akin?
Noel, alam mo kung bakit kinailangan kong gawin yon?
Sige nga. Sige nga, paliwanag mo sa akin. Camera na lang to, ma. Galit na galit ka pa. Ano ba, pati ba man naman memories ni Papa? Memories na lang, ma. Gusto mong pampagkait sa akin?
Noel!
Kung nakilala mo ang tatay mo, mas gugustuhin mo palang hindi na lang siya nakilala.
Hindi ko na malalaman yun ngayon. Alam mo bakit? Kasi tinago mo siya sa akin eh.
Well, I'm so sorry. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo yung rapist ang tatay mo! That was my way of protecting you!
Protecting? Alam mo, hindi yun yung nararamdaman ko. Alam mo, tingin ko, ginagawa mo lang lahat ng yan kasi gusto mong maging miserable ako tulad mo. One more thing, can you stop calling my papa a rapist?
No! Why? But he is! What? You think I'm lying?
Hindi ko na alam, ma. Alam mo bakit? Kasi buong buhay ko, ikaw na naman nagsasabi sa akin kung anong dapat kong paniwalaan eh. O ngayon, nakikilala ko na yung pamilya niya, si Lola, si Tita Karen, si Tito Luis. Alam mo, lahat sila mabubuting tao. Kaya sigurado ako mabuting tao din yung papa ko.
Hindi mo alam ang sinasabi mo, Noel. Hindi mo alam ang pinagdaanan ko! Kahit ilang taon na ang nakakalipas, Noel, andito. Andito pa rin yung sakit. Nandito pa sa puso ko. Alam mo kung bakit ako miserable? Dahil dyan sa lalaking tinatawag mong papa! Alam mo kung bakit ako ganito sa'yo? Dahil pinoprotektahan kita! Hindi mo maintindihan! Ah!
Oh, anong ginagawa mo pa dito? Eh, yung sinusundo mo nasa bahay niyo na.
Hindi naman siya yung pinunta ko dito eh. Hindi naman siya yung liligawan ko, di ba?
Ah, nagamit mo lang yung pamangkin ko. Ngayon pa naman, eh, yung paligoy-ligoy. Kung may gusto kang sabihin, di sabihin mo na. Oh, ba't ka tulala dyan?
Eh, nakakatulala yung ganda mo eh.
Alam mo, di mo ko madadaan sa bola.
Sabi mo, sabihin ko kung ano yung gusto ko, di ba? Alam mo, hindi ka na talaga mawala sa isipan ko. Lalo na kapag hindi tayo magkasama.
Bakit naman?
Tinamaan na ako dito.
Alam mo, ang corny mo din, no?
Sinasabi ko lang naman sa'yo yung totoo. Ikaw ba, hindi mo nararamdaman yon? Okay lang naman sa akin kung hindi mo ako gusto eh. Hindi naman kita kukulitin kagaya ng ex mong bastos. Marunong ako rumespeto ng babae.
Okay, fine. I think I like you too.
Think? Pwede na sa akin yun. At least alam ko na may chance na maging tayo. Para hindi din ako masyadong mag-isip.
Bakit? Ano iniisip mo?
Marami. Tulad ngayon. Wala ako ibang inisip kundi...
Kundi ano?
Kundi ang halikan ka.
So anong plano mong gawin?
Okay lang sa'yo?
Gusto mo bang magbago isip ko? O, sige na. Mag-ingat ka pauwi, ah.
Oo naman. Para sa'yo. Ayoko mag-alala ka eh.
Sira. Sige na.
Yeah. See you. Bye-bye.
See you.
Mukhang nagkakamabutihan kayo ni Luisa.
Ha? Ma? A- ano? Pa- paano niyo naman po nasabi yun, Ma?
Nauutal ka dyan.
Mabait naman po siya, Ma, eh.
Hinay-hinay lang, ha?
Opo, Ma.
Alam mo, pilit ko namang iniintindi yung nararamdaman ni Mama eh. Pero parang siya kasi hindi niya iniintindi yung nararamdaman ko.
Alam mo, marami rin kaming mga bagay na di pinagkakasunduan ni Mama. Pero lahat ng yon kaya naming pag-usapan. Kaya kami close.
Ewan. Yaman na nga, huwag na nga natin pag-usapan si Mama. Ito, actually parang magandang spot to. Game post ka.
Louie, di talaga ako sanay mag-post-post. Eh, wag na ako.
Ano ka ba? <laughs> Okay lang yun. Ako din naman, di rin naman ako magaling kumuha ng picture. So, parang nagpa-practice lang tayo pareho.
O sige, basta kapag ka pangit, didelete mo agad ah.
Sige. Pero imposible namang pangit ka.
Ito naman, ng bola pa. Gagawin ko naman eh. Sige na nga, game na.
Oh, game.
Sige.
Yan.
Pwedeng ganito.
Ayan, maganda yan. Pero parang mas maganda kung nakasmile ka.
May ngipin, ganun.
Oo, oh, ganyan.
Sige. <clears throat>
Tingin. Yan. Wow. Ganda.
Ayan. Uy, nangyari sa'yo?
Oh, wala. Sige pa.
Okay na yan. Patingin nga.
Tingnan mo pa. Ang ganda nga, oh.
Tingin.
Tingnan mo.
Ay, gaganda niya na.
Hindi.
Ay, ma'am, may kailangan po ba ba kayo?
Napapansin ko kasi nagiging malapit tong si Isabel at si Noel.
Ay, ma'am, sorry po. Gusto niyo po ba pagsabihan ko yung anak ko ngayon?
Eh, hindi, hindi. Mas malapit nga, mas okay.
Ah, s- sige ho.
Ito bang si Isabel, saan niya gusto mag-aral?
Ay, yun nga, ma'am, eh, gusto niya po mag-aral sa Maynila. Ang sabi ko na nga lang po, dito na lang kami sa bayan kasi yun lang naman po ang afford namin.
Jessica, hindi na kayo iba sa akin. Ako na bahala sa tuition ni Isabel. Kahit sa abroad pa niya gusto mag-aral, ako bahala pati allowance.
Ma'am, talaga po. Ma'am, ma'am, thank you po. Thank you po very much. Naku, matutuwa din si Isabel kapag nalaman niya to. Thank you po, ma'am.
Pero meron lang akong maliit na hiling sa kanya.
Ma'am, ano po yon?
Gusto ko sanang magkaigihan sila ni Noel. Kailangan ko yun sa mga plano ko eh.
Diyan, Isabel.
Dito?
Oh, tapos gawin mo lang yung ginagawa mo. Yan. Perfect, yan. Isa pa, isa pa.
Yung dami na niyan.
Tuloy-tuloy lang.
Ayoko na, Noel. Naiilang na ako. Tama na.
Bakit? Uy, huwag kang mailang kasi promise, magaganda yung mga pictures. Ayan, oh. Tsaka hindi ka pa nga mag-post, gustong-gusto kita eh. I mean, I mean, gustong-gusto ka ng, ng, ng camera.
Kahit na ayoko na, naiilang na ako. Tama na. Ang dami na kaya niyan.
Sige na. Si Drake ba mahilig talaga maglaro ng basketball?
Kaya nga ako natuto maglaro ng basketball. Wala naman yung ibang kalaro dito.
Ayos pala eh. Hindi ko lang kasi alam paano ba makipag-close sa kanya.
Nasungitan din ako niyan dati. Pero eventually, naging close din kami.
Alam mo, matagal ko nang pinapangarap magkaroon ng kapatid. Kaya nga tuwang-tuwa ako nung nalaman kong may kapatid pala talaga ako.
Magiging close din kayo niyan. Mabait naman yan. Si Drake may topak lang.
Ay, sana nga.
Alam ko na paano kayo magiging close ni Drake.
Paano? Isabel?
Drake! Drake!
Bakit?
Laro daw kayo ng basketball ni Noel. Sabi niya.
Tara.
Talaga? Payag ka?
Oo. We have to make a bet.
Sige! Anong pusta?
Pag nanalo ako, hindi ka magpapakita dito ng three months.
Pero Drake,
Bakit? Natakot ka?
Uy! Ano ba naman yan, Drake?
Ano?
call. Pero kapag nanalo ako, makikipaglaro ka sa akin ng video games.
Call, G.
Akin yung camera mo.
Teka lang.
Pinapuntahan ko na ang mga hotel kung saan nangyari yung nasabing panggagahasa. Baka sakaling may makausap tayong mga empleyado doon na magpapatunay na wala ka doon, Jose, nung naganap ang krimen.
Ah, uh, palagi naman ho akong kasama ni Anton tuwing pumupunta siya doon sa hotel. Pero nandun lang ako sa kotse, nasa parking, maliban sa isang insidente na nangailangan siya ng tulong ko.
Baka meron namang mga C C T V dun sa hotel para magpatunay na hindi talaga pumasok si Jose doon.
Nag-submit na ako ng request sa hotels. Mm-mm.
Attorney, sa tingin niyo po ba eh may kinalaman yung mga dating kaso ni Jose sa mga lumilitaw ngayon?
Ayan ang aalamin pa natin.
Ano pa po bang pwede nating gawin?
Ikaw ba, Jose? May natatandaan ka bang tao na pwedeng magpatunay na wala ka dun sa pinangyarihan ng krimen? Malaking tulong din yun sa kaso, kung sakasakali.
Hayaan niyo, attorney, ah, subukan kong alalahanin.
O, game.
Tingnan natin kung saan galing mo.
Galing no, Noel, ah!
Balero.
Yeah, ito, babantayan na kita ah. Hold. Oh, oh, oh.
Chamba.
Oh, oh, oh.
Go, Drake! Nice, Drake! Ah! Drake, bawi ka, Drake!
Bakit?
Uy!
Whew. Next round.
Maglaro ka mag-isa mo.
Uy, saan ka pupunta?
Drake!
Problema, no?
Ewan ko doon.
Siguro naman ngayon, aayusin mo na ang uh, pagdesisyon tungkol sa mga buhay-buhay.
Oo naman, Manang Kitty.
Pinagtataka ko bakit niya tinanggap yung imbitasyon ni Elvira.
Tiwala naman ako kay Madam na alam niya ang ginagawa niya.
Ako rin naman may tiwala ako sa asawa ko eh. Diyan kay Elvira, diyan ako duda.
Mukhang nagkakaigihan kayo ni Noel, ah.
Pero kaibigan ko lang ho yun.
Basta ito lang ang kondisyon ko, Isabel, ha? Sasabihin mo lahat sa akin ang sasabihin ni Noel sa'yo, lalong-lalo na lahat ng patungkol sa mga Aguinaldo.